Hi guys! Yan guys, so kaaayos ko na naman kanina. Ayan siya. Kinuha ko naman yan sa taguan guys. So yan ito. Ayan guys, inayos ko naman yan kanina. Ayan. Nilabahan ko yan guys kanina yan. Nilabahan talaga. Kaya ang kintab ng kanyang dahon. Ayan. Wala naman akong magawa kanina guys. Yan naman ang inayos ko. Linabas ko. Nakatago to guys. <laughs> Inano ko naman yan. Linabas. Tinago ko naman yung nakalagay dito. Pero ano, binabad ko muna siya guys. Patutuyuin ko muna siya bago ko ulit itago yung mga flower vase ko dyan guys.